For today mga kthesmarie ay ipapasyal ko kayo sa aming munting halamanan sa tabi ng bahay or aming munting bahay kubo. Meron kami ditong pechay, dalawang plat mustasa, meron din kaming kamatis na tatlong araw na kaming hindi nakakabili sa palengke dahil nasusuplayan na niya ang gamit namin sa bahay. Mga kthesmarie, ito ang advantage na meron kang konting tanim sa bakuran. So, ayan, meron din po kaming talo, eh, okra, mga kthesmarie. O, ayan, inaabot na ng gulang kasi, kumbaga sawa na. Tapos, ayan po, babagong bumubunga ang aming mga talong. Mga talong na bawal sa akin dahil ako'y buntis. So, ayan, babago siyang nag-start mamunga. Ayan, may ilang puno siya. Yung iba naman hindi pa. Pero itong tatlong puno, sunod-sunod siya may bunga na. Pwede nang itorta next week. So, ayan. After po niyan, meron kaming isang ampalaya ang bunga na soon ay magigisa, malalagyan ng itlog, o kaya naman ay toyo. At syempre, hindi pa huhuli ang saging na saba. Tatlong buwig po yan. So, kukunin namin yung isa, tapos yan katatampos lang. So, patatabain ulit, pahihinugin bago kunin. And then, meron po ulit siyang may babago ding ano na saging. So, ayan po ang aming kinuha. Ngayon ay nauunahan kami ng ibon kapag ka hindi agad kinuha. At yan, tuwan-tuwa na naman ang inyong buntis dahil mayroon na naman siyang panturon, panlaga at pang sahog sa mga gulay. At syempre, hindi pa huhuli ang papaya. Kailangan natin kunin kapag ka madami ng bunga. Kasi pwede din natin yung gawaing atsara na masarap iulam sa mga tuyo. O kaya ay prito. So ayan, abot na abot ko ang papaya. Ako kasi maliit lang. At iyan ang aming simpleng taniman sa tabi ng bahay. Maliit man o malaki yan, ay ayos na rin at mapagkukunan ng gulay araw-araw, sariwa pa. Maraming salamat po sa inyong panonood mga kthesmarie. See you on my next vlog!